Hello guys! So for today's video, tayo po ay magluluto ng putaheng igado. But before that, dun po sa mga taong hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel at hindi pa nakafollow sa aking Facebook page, which is Smylone's Kitchen, please don't forget to subscribe and follow. And don't forget to click those buttons. Pero, anyway, ayun na. Pahintay nyo. Tara na! Ito ang mga sangkap na ating gagamitin. Bawang, sibuyas, bell pepper, carrots, patatas, bay leaf o yung dahon ng laurel, green peas, karne ng baboy. Pinakuluan na ito kanina sa tubig na may asin. Hilaw na atay ng baboy, soy sauce, kahit anong brand pwede. Oyster sauce, optional lang ito pero mas masarap kung lalagyan mo. Oras na ng pagluluto! So magpainit lang tayo ng mantika sa kawali. Pag mainit na, i-stir fry na natin ang atay. Ito yung ipiprito natin ang atay, pero dapat haluin ang haluin para hindi maging makunat. Pag nabawasan na ng dugo, itabi muna natin ang atay. Doon pa rin sa ginamit nating kawali, igisa natin ang sibuyas, pati na rin ang bawang. Isunod natin ang patatas at ang carrots. Takpan muna ng ilang minuto para bahagyang lumambot ang patatas at carrots. Takpan lang ulit. Ilagay na ang karne. Ngayon naman ay maglagay tayo ng toyo. Pag wala, pwede kang humingi sa jowa mo. Ilagay na rin natin ang oyster sauce. Haluin natin ng maayos. Ikot-ikot lang, parang yung ginagawa sa'yo ng jowa mo. Pinapaikot ka lang. Ilagay ang bell pepper.
Maglagay ng kaunting asin, pati na rin ng paminta. Haluin ulit! Takpan at hayaang kumulo. Maglagay ng pork broth. Ito yung sabaw ng pinagpakuluan natin ng baboy kanina, pero optional lang ito. Ihalo na rin natin ang green peas. Ilagay ang pre-cooked na atay. Pakuluan ng ilang minuto. Pag kumulo na, ilagay na rin natin ang dahon ng laurel. Pakuluan lang hanggang lumapot ang sauce. Almost done! Lutuin pa natin ng isa hanggang dalawang minuto at pwede na itong iserve. Kain na na!
Wow.
Thank you for watching!